Inaantok sa trabaho. 5 paraan para labanan ito. Paminsan-minsan ay inaantok tayo sa trabaho. Kailangan mong tapusin ang isang mahalagang takdang-aralin, ngunit ang gusto mo lang gawin ay yumuko at umidlip. Lahat tayo ay may mga araw ng antok. Ngunit kapag ito ay naging isang pang-araw-araw na ugali at nagsimulang makagambala sa pagiging produktibo, ito ay isang dahilan para sa pag-aalala. Ang talamak na pagkapagod at pag-aantok ay halos palaging matutunton pabalik sa pinagbabatayan ng mga medikal na kondisyon, tulad ng mababang antas ng asukal sa dugo o depresyon. Mayroong maraming mga simpleng remedyo para sa isyung ito na maaari mong gamitin, kung nais mong simulan ang iyong mga araw ng trabaho sa isang putok. Narito ang ilang mga tip para sa mga araw na tila hindi mo kayang gawin ito sa trabaho. 1. Magnilay. Ang ilang minutong pagmumuni-muni bago magtrabaho sa umaga ay maaaring maging epektibong gawing mas alerto ka at nakatuon sa natitirang bahagi ng araw. Ang punto ng pagmumuni-muni ay hindi lamang upang magdala ng katahimikan at pagpapahinga sa iyong buhay ngunit upang gawin kang mas maalalahanin at aktibo. Tiyaking nakaupo ng tuwid at humihinga ng maayos habang nagmumuni-muni. 2. Kumain ng tama. Ang pagkakaroon ng hindi magandang gawi sa pagkain ay maaaring magdulot sa iyo ng antok sa trabaho. Mahalagang kumain ka ng tamang dami ng pagkain sa bawat pagkain dahil tiyak na aantok at matamlay ang sobrang pagkain. Iwasan ang mga mamantika at mayaman na pagkain at kumain lamang hangga't kailangan mo. 3. Matulog ng maayos. Ang iyong mga gawi sa pagtulog sa gabi ay marahil ang ugat ng iyong pag-aantok sa araw. Ang pagpupuyat o hindi nakakakuha ng hindi nakakagambalang pagtulog ay maaaring magdulot sa iyo ng matinding pagod sa trabaho. Napakahalaga na makakuha ka ng sapat na tulog bawat gabi. 4. Peppermint ito. Ang peppermint ay isang natural na stimulant at tiyak na mag-iiwan sa iyo ng pakiramdam na presko sa umaga. Magsipilyo ng iyong ngipin gamit ang peppermint toothpaste at humigop ng isang tasa ng peppermint tea sa umaga upang mawala ang antok sa iyong sarili. 5. Lumipat sa paligid. Kapag inaantok ka, ang iyong unang udyok ay umidlip. Ngunit kadalasan ang solusyon sa problemang iyon ay ang pagsali sa pisikal na aktibidad. Maglakad-lakad at gumawa ng ilang mga stretching exercise sa umaga upang mailipat ang iyong dugo at mamamangha ka sa kung gaano ka-refresh ang iyong pakiramdam.
Sundin ang mga simpleng pamamaraan na ito at sa lalong madaling panahon, ang iyong mga antas ng pagiging produktibo sa trabaho ay lalabas kagad. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.